Mygz Molino very in love, super happy sa piling ng pamilya niya. She lights up my day, she inspires me. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Wala pa namang kumpirmasyon ang real score nila ni Mygz Molino at Rose Anne. Aminado ang actor-singer at award-winning charity blogger na si Mygz Molino na in love na in love siya sa kanyang partner na si Mahal na kahit nasa ibang mundo na ito lagi pa rin niyang naiisip ang mga bagay na nagbibigay sa kanya ng saya. Tila hindi mapaghiwalay at sweet na sweet ang celebrity couple sa kanilang mga videos noon. Kamakailan lang ay nag-celebrate si Mygz Molino sa ika-2 taong death anniversary ni Mahal. At dyan sinagot naman ni Mygz Molino sa isang interview ang ilang mga katanungan ng entertainment press patungkol sa kanilang relasyon. "There's no better way to say it. I'm very in love. I'm very happy," pag-amin ni Mygz Molino sa harap ng host. Ani pa niya, "The best part about tonight's that I'm here with Mahal, feeling ko kasi palagi pa kaming nagsama ni Mahal hanggang ngayon." Para naman sa lahat ng manonood, ang pinakamaganda sa kanilang relasyon ay all-out support sila sa isa't isa. "I have my strengths, she has her, so we just help each other. She's sweet, she's very caring," say ni Mygz Molino. Patuloy niya, "I would say honestly, because she has careless under her name, some people would think that he's careless, but honestly, she's very caring."
Ina ni Mygz Molino sa lantarang revelasyon ni Rose Ann tungkol sa kanila ni Mygz. I'm not sure if she was serious. Nakarating na nga sa ina ni Mygz Molino na si Nanay Bilin ang kumakalat na issue tungkol sa kanila ni Mygz at Rose Ann. I like Rose Ann. And I find her comments flattering and amusing. It's raw and unfiltered, say ng ina ni Mygz Molino. Dagdag pa niya, I am also not sure if she was serious or just kidding around. Gayunpaman, hindi raw siya makakapagsalita sa usapang pag-ibig ng kanyang mga anak. Hinahayaan niya lang daw kasi niya sina sila na magdesisyon pagdating sa kani-kanilang love life. Kwento pa ng ina ni Mygz Molino, nagkaroon na sila ng encounter ni Rose Ann ngunit sa kasamaang palad ay may jowa siya. Gusto ko lang sabihin sa lahat na hindi po magjowa si Rose Ann at Mygz Molino at hindi po buntis si Rose Ann kay Mygz, kaya tigilan na niyo ang mga issue yan. Dahil hanggang ngayon pinagluluksa pera ni Mygz ang og kawalan ng kayang tunay na minahal na si Mahal. Ay hinto na ninyo yan. Bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.